Mayaman sa kultura at likas na yaman ang Agusan del Sur. Isang angkan ang namumuno rito ng matagal na, ang Pamilya Plaza.
Yung simula ng kapangyarihan ng mga plaza sa Agusan del Sur ay nineteen forties pa pagkatapos ng giyera. Nagsimula ito dahil si Democrito Plaza ay isa sa pinakamalaking mga lager. May laging concession yan doon sa Mindanao. Kaya nagkaroon siya ng, uh, ng uh, economic power, kaya mas madali ngayon magkaroon ng political power.
nineteen fifty-nine ang unang umupo sa Kapitolyo ang padre de pamilya na si Democrito Plaza Senior Ilang beses din siyang naupo bilang kinatawan sa Kongreso. Ang kanyang asawa na si Valentina Plaza, nahalal din na gobernador. Ang anim na anak ng mag-asawa sumabak din sa politika. May naluklok na mayor, provincial board member, kongresista at gobernador. Mula nineteen ninety-eight hanggang ngayon, miyembro ng Pamilya Plaza ang gobernador ng probinsya. Kung susumahin, mahigit tatlong dekada na nilang hinawakan ng Kapitolyo, dalawang dekada naman sa Kongreso.
Yung unang mga pwedeng magkaroon ng kapangyarihang politikal ay napakaliit na porsyento lamang ng mga Pilipino na merong yaman. Kaya't nung sila'y nakaluklok na sa kapangyarihan tulad ng mga plaza, ginamit nila yung kanilang kapangyarihang politikal para mapanatili yung kanilang kapangyarihang uh, ekonomiko. At tuloy-tuloy yung kanilang kapangyarihan dahil doon.
Sa kasalukuyan, hawak ng magkakapatid na plaza ang tatlong pinakamatataas na posisyon sa probinsya. Ikatlong termino na sa Kapitolyo ang anak na lalaki ni Democrito Senior na si Adolf Edward Plaza. Lalo pang lumawak ang kanilang kapangyarihan sa pamahalaan nang mahati ang probinsya sa dalawang distrito noong twenty oh eight. Naging kinatawan ng unang distrito si Maria Valentina Plaza, habang si Evelyn Plaza naman ang nasa ikalawang distrito. Doon po sa mga lugar na may mga political families daw, medyo nauso, hindi lang naman sa Agusan o sa Mindanao o sa, sa Luzon din mayroon, na naghahati-hati ng mga distrito para daw ma-accommodate yung mas maraming political players. Sa Agusan po ba ito yung nangyari para sa mga plazas?
Sa ngayon, wala pa po. Wala pa, hindi pa po nangyari. Ang atin lang, ang uh, masasabi ko, ay yung dalawang congresswoman po, ng kapatid ko, is talaga pong nakaangkla yung kanilang uh, kung nagkonsulta sa amin kung ano yung strategy ng probinsya, at doon din po sila nagko-complement sa ating mga thrust and sa, in terms of development sa ating probinsya.
Pati sa labas ng probinsya, may mga plaza na nahalal sa pwesto. May manugang, apo at pinsan. May naging mayor, vice mayor at mga konsehal. Noong twenty ten elections, hindi bababa sa sampung plaza ang nakasungkit ng pwesto sa Agusan del Sur at Agusan del Norte. Ano po sikreto ng mga plaza sa pagbalik, paulit-ulit sa politika?
Maibigay po yung, yung importante po yung minamahal mo yung trabaho mo at nasa puso at ibigay mo yung dapat mong ibigay sa taong bayan na pangangailangan. I, I think ganun po, at saka magandang pakikisama sa taong bayan na hindi lang yung, kumbaga, bumaba ka talaga para malaman mo kung ano yung totoong problema at makausap mo yung mga taong bayan.
Kaya habang mas mahirap ang isang probinsya, mas perpetual ang political dynasty. Kaya kung tatanungin, ano ba ang kailangan gawin para dumami-dami naman ang choices ng mga, ng mga tao sa Agusan, eh kailangan dyan merong mga ibang leader na maglakas loob na i-contest o labanan politically ang mga plaza.
Kung susumahin, mahigit kalahating siglo na nasa politika ang apelyidong Plaza. Yung pamilya niyo po eh halos uh, mga fifty years na nasa posisyon from the first plaza. Pero meron hong mga accomplishments na mga maipagmamalaki kayo. Sa inyo pong personal na paningin, ano po yung biggest legacy na naibahagi ng pamilya sa Agusan del Sur?
Uh, yung vision ng tatay ko, ang number one, uh, yung sa One Government Center. Uh, so, ang ginawa niya po is uh, bumili siya ng lupa, mura pa naman ang lupa nung panahon na yon. Then doon na po nilagay yung government center na tinatawag. Now, karamihan ng lahat ng national line agencies, andun na po nakalagay sa ating uh, provincial government center.
Pero sa mga nakalipas na taon, di nawawala ang Agusan del Sur sa pinakamahirap na probinsya sa Pilipinas. Noong twenty oh nine, isa sa bawat pamilya ang sumasala sa pagkain. Yun pong probinsya ng Agusan del Sur, marami rin sa Mindanao na mga probinsya, palaging nasa top ten poorest provinces ng ating bayan. Bakit po ganun ang sitwasyon? Medyo matagal bago ba umunlad?
Hirap na hirap kami, unang-una dahil uh, landlocked po kami. We are eight hundred ninety-six thousand five hundred fifty hectares. So napakalaki po, ang daming ang accessibility, napakahirap po. Then yung upland barangays namin is about uh, one hundred fifty-nine barangays ang upland. Ito po yung mataas po yung poverty incidence.
Ngayong taon, mahigit isang bilyong piso ang pondong pinamamahalaan ng mga miyembro ng Pamilya Plaza na nasa poder. Ito ang halaga ng pondong inilalaan sa kanilang opisina taon-taon.
Eh kung gagamitin lang yan sa karapat-dapat na mga proyekto, madaling paunlarin ang isang lugar. Doon lamang sa P D A F ng, ng uh, mga congressman at P D A F noong, noong o discretionary fund ng governor.
Batay sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ni Governor Adolf Edward Plaza, wala pang dalawang milyong piso ang kanyang net worth noong twenty oh two. Noong twenty oh six, umabot ito sa halos labing apat na milyong piso. Tanging ang D O Plaza Holdings Corporation na isang real estate company ang idineklara niyang negosyo mula twenty oh two hanggang twenty oh six.
Meron din kasi kaming holding company and ako po is part of a, a stockholder po ng, sa holding company. So, minsan napakahirap i-define, ano? Kasi like yung prop, mga property ng pamilya, eh, minsan ako'y nalilito, paano mong ilalagay po doon?
Yun yung Cebu Vespa Motor Sales noong twenty, two thousand. Isa po kayong nakalista daw sa S E C na incorporator, pero wala po sa S A L N.
Hindi po ako nagkakamali, eh, yan po yung sa aking yumaong kapatid na si Douglas uh, Valentino Plaza.
Mm-hmm.
Uh, Valentino po, uh, Douglas Valentino.
O, dalawa kasi kayong Douglas. Ay, isa lang po pala.
No, isa lang po, uh, isa lang. Uh, younger brother ko po yon. Siya po ang nag-manage uh, ng Cebu Vespa.
Mm-hmm.
Uh, at at the same time, I think, kung hindi po ako nagkakamali, eh, humiram po ng, ng uh, nagpatulong po sa nanay ko. So, siguro sa korporasyon, sa family corporation. Kasi po, sa totoo lang po, hindi ako gaanong nakikialam sa family corporation.
Sa twenty oh seven S A L N ni First District Representative Maria Valentina Plaza, three million pesos ang nakadeklarang net worth. Pero nang sumunod na taon, malinis na ang kanyang S A L N at wala siyang idineklarang ari-arian. Ang three-term congressman na si Rodolfo Rodrigo Plaza, tumaas ang net worth mula seventy-six point three million pesos noong twenty oh five. Tumaas ito sa eighty-eight point eight million pesos noong twenty oh nine.
It's not surprising that they end up rich because they use their political connections and their political power to channel all government resources in directly into the hands of their political family or the associates of their political family.
Mula twenty oh three, taon-taong pinupuna ng Commission on Audit o C O A ang unliquidated cash advances sa pondo ng Kapitolyo noong twenty ten. Umabot ito sa halos dalawandaang milyong piso. Utos ng C O A, dapat maging mas mahigpit ang Kapitolyo sa paggastos ng pondo ng probinsya.
Ang iba nito yung uh, nagiging uh, problema is yung biyahe, pag uwi hindi na iayos kagad resibo. So yun ang nagiging uh, problema nito.
Ang tanong dyan ay kung yung bang tuloy-tuloy na pamumuno ng plaza ay gumanda ba ang kabuhayan ng mga tao sa lugar na yon? At pag titignan mo, ang Agusan ay hindi naman umuunlad tulad ng mga ibang probinsya sa Pilipinas. In the end, that is the measurement of political leadership. Did the lives of the people get better?